abar apa kabar? Datang nah, pasti apa mengabar oke, okay, Wow, grabe. Power kayo, oh, Power kayu menggambar. Anton boleh boleh Grabe, power kayo. Hindi naman yung kapagbaka nila. Okay! Grabe! Hindi naman yung nagsunod. Ah. Anton, the bullet Cortez, leading the race, followed by... Ah, pero kung Sabar, bay! Ma, kwa, ang isa. Okay, na bullet, Cortez. Pero kung board, second spot. Wow, rabi, oh. Nagrang-rang Anton, na bullet, Cortez. liling the rest. Followed by, pero kung board, pa, second spot. Ito mga pang spot abar-abar mga -abar, apat na big katinoy ah, magpaganay mga panok punal kinanganal roana Anton na bullet Cortez grabe okay Virok board chicken spot nasa nobis kategori na si Virok mga par roana ah, no, Anton Cortez Oke, okay, Anton Cortes. Bering garis. Balon by, mero on board oi, aba-bar. Masih siapa fantasi aba-bar the ah, spot. Ila si tomak pangapat. Senetae. Asa tu paroi. Oke, okay, Vero pang second spot, ya pun mga bar. Aba-bar nasa the Malapit na sa kambiro Ah, sumayaw pa sa ere Okay, abar-abar Nasa third spot ah, Okay, Anton Cortez Sa kambiro kong board Abar-abar, nasa third spot Humahabol, lumapit na sa kambiro kong board Nagkadoon nasa... ah, na siya Ah, doon lang yun Nagkadoon na. Grabe, ya, barabar, oh. Nah, doon na lang. Ala, doon na lang, Ala, karok, doon na lang. Kasi, nasa likuran Allah, Ala, bunal. Nasa likuran na si Mirokonburg. Ala, bar to bar. okay ilay tumak mag Nagdikit na Tara Nakuha Nakuha na yung barabar si Birok Uy Nagsure si Birok Grabe Pasikan spot na si barabar Grabe power kayo Ooh. White flag na white flag Ah wow. Abar-abar, oke, okay, still leading, Anton Cortez, dapulin. Gabi, oh, abar-abar, from the last, to second. board, pasipan spot, pasipan spot. Hilang tumak, pang -abat. Okay, checkered flag na mga par. First, Anton Dabolet Cortez. First, second, Abar Abar. Abar Abar, second. Third, Pero Convord. pang apat, Eli Tumak. Dave. Grabe naman talaga lakas sa mga rider. Si Katinoy, ang panglima.